Ayan, mayroon tayong nabili na stingray. At papakuluan lang natin siya ng mga ano, spices, bawang, luya at saka black pepper. Kasi may amoy ito, di ba? Kaya ayan. Anuhan lang natin, wala nga munang tubig. Yung sariling ano lang niya. Ayan. Yung apoy niya ay alalay lang siya. Para yung ano niya, amoy ay mawawala lang. Lulutuin ko to siya ng ano, kinunot. At yung ano, kakanggata ang igagata ko dito at may dahong malunggay. Ayan, kumulo na siya, oh. Kaya half cook, half cook na. Kunti-kunti na lang. Sariling tubig lang yan niya. Ayan, oh, marami siyang tubig na lumabas. Kaya itatapon din natin yan siya mamaya. Patuyuin lang natin. Yan, itatapon na lang natin yung sabaw niya kasi parami ng parami yung tubig. Itatapon na lang natin. Yan. Ayan. Ayan. Palalamigin na lang natin siya at saka natin ilalagay sa Tupperware at ilalagay sa ref. Ready for kinunot na pagi. O, di ba? Himay-himayin ko yan siya ng maliliit. Tapos, kakanggata. Tapos, sili. Tapos, malunggay. Nako. Manamit gid.